Merry Christmas mga idol at Happy New Year. Maraming salamat sa patuloy na pagmamahal sa ating mga channel. Sana sa nga taong ito mga idol, patuloy tayong magsasama na harapin ang mga pagsubok. Maraming salamat sa mga subscriber natin, sa mga nagtitiwala. Umabot na po tayo ng 50,000 subscriber. Utang ko po sa inyo ang lahat ng mga ito, idol. At sa aking mga member mga idol, maraming maraming salamat sa inyo. Mahal na mahal ko po kayo mga idol at maraming salamat sa pagtitiwala. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang sagot naman ng dalawang matanda sa kanila. Malayo pa ang lugar na sinasabi mo, bata. Mukhang malayo din ang lugar na pinanggagalingan ninyo. Mas nakakabuting magpapahinga muna kayo at kumain bago kayo magpapatuloy sa sinasabi niyong lugar. Sa sinasabing iyon ng mga matatanda, agad na kinutuban ng masama ang dalawang mga bata. Habang nagkatitigan ang dalawang mga bata, agad na naunawaan ng mga ito ang kanilang mga dapat na gagawin. Sagot nitong si BOTYOK doon sa matanda. Mas mabuti kung ganon. Kanina pa kami nagugutom at nauhaw, Lola, Lolo. Mayroon pa kaming isa pang kasama na nagbabantay sa aming mga kagamitan doon sa unahan. Sasabihin ko lamang sa kanya na sasaglit muna kami para makakain na din. Ngumiti lamang ang matanda at sumang-ayon sa sinabi nitong si BOTYOK. Kaya mabilis nang tumakbo ang bata pabalik doon sa kanilang mga kasamahan. Pagkatapos agad na inaabisuhan ng mga bata na masama ang kanilang hinala doon sa mga taong nakatira sa kanilang nakikitang mga kabahayan. Sinabi din nitong si BOTYOK ang kanyang binabalak. Gusto ng bata na imbestigahan ang mga ito. Agad naman na naintindihan ng lahat ng mga gabunan ang kanyang mga sinasabi, kaya agad na humanda ang mga ito. Samantalang sina BOTYOK at itong si Kimba, mabilis na tumakbo ang mga ito pabalik doon sa kinaroroonan ng dalawang mga matatanda.
Pagkatapos, sumama ang mga ito doon sa dalawang matanda. Ngunit naging malikot na ang mga mata ng tatlong mga bata. Nilibot agad ng mga ito ang kanilang mga paningin sa buong paligid. Kita nilang nakatitig lamang sa kanila ang lahat ng mga taong nasa gilid ng kanilang mga kubo, maging doon sa mga nakadungaw sa may bintana. Walang reaksyon ang kanilang mga mukha, basta nakatitig lamang ang mga ito sa kanila. Kaya mas lalong kinutuban ang mga bata sa kanilang nakikita. Nadagdagan pa iyon nang mapadaan ang mga ito doon sa gilid ng isang medyo may kalakihan na kubo. Sa unahan nito, nakikita din nila ang isang parang malaking altar. Nakita nila sa gilid ng malaking kubo at altar ang maraming mga buto ng mga tao. Halatang putol-putol na din ang mga ito. Napalingon ang dalawang mga bata kay Butchok. Tumango lamang itong si Butchok na parang sinasabi na pareho ang kanilang mga iniisip ngayon. Nang makarating ang mga ito doon sa kauli-ulihang kubo, huminto na sa paglalakad ang dalawang mga matatanda at wika ng matandang lalaki. Pumasok na tayo sa loob. May mga pagkain na kaming inihanda. Magpapahinga din muna kayo sandali. Makalipas ang ilang mga segundo, pumasok na ang mga bata doon sa loob ng kubo at agad na bumungad sa kanila ang isang kuba na abala sa paghahanda ng mga makakain nila. Mailap din ang mga titig ng kubang ito sa kanila. Pinaupo sila doon sa may misa na may mga nakahandang mga pagkain pagkatapos umalis na ang mga iyon at iniwan silang tatlo doon sa loob. Nang matiyak nilang nakakalabas na ang mga ito, agad na wika nitong si Butchok na may napapansin sa mga inihandang pagkain ng mga ito at inumin. Buddy, mukhang may mga inilagay ang mga ito sa inihandang pagkain para sa atin. Sagot naman nitong si Nonoy. Tama ka, buddy. Naamoy ko rin ang mga ito. Baka may mga lason o di kaya mga pampahina sa ating mga katawan ang inilagay ng mga ito. Ngunit hindi ko pa rin matiyak. Ang mahalaga, alam na natin na mukhang may mga binabalak ang mga ito na masama sa atin. Sagot naman nitong si Butchok. Ano kayang klaseng mga tao ang mga ito? Bakit maraming mga klansay ng mga tao ang nandoon sa kanilang ginagawang malaking altar?
Natigil na lamang ang pag-uusap ng magkakaibigan nang biglang sumabad sa usapan itong si Kimba na galing sa pagsilip doon sa siwang ng bintana. May narinig kasing mga kaluskos itong si Kimba at agad itong kinutuban. Nakita niya doon sa labas ang kakaibang ikinikilos ng mga tao. Biglang dumarami kasi ang mga tao doon sa labas na nagtatago sa likod ng mga kubo. Kaibigan ng Butchok, mukhang dumarami ang mga tao sa labas. Mukhang pinalibutan ng mga ito ang ating kinaroroonan ng kubo. Kaya sumilip na din ang dalawang mga bata at nakita din nila ang mga sinasabi ni Kimba. Kaya agad na nakakaisip ng paraan itong si Butchok. Agad na sinabi niya ang mga iyon doon sa dalawang mga kaibigan. Matapos iyon, sinubukan nitong si Butchok na amuyin ang mga pagkain na nandoon. At pagkatapos, nagpahid ito ng mga langis sa kanilang mga sentido, ilong at bibig. Makalipas ang ilang mga minuto, narinig nilang bumukas ang pintuan sa kubong iyon at pumasok ang dalawang mga matatanda na nakangisi na ang mga ito. Matapos na makita na nakayuko na ang mga bata doon sa misa habang hindi na gumagalaw ang mga ito. May mga kinain din ang mga bata batay sa kanilang nakikita dahil nabawasan na din ang mga pagkain na inihanda ng mga ito. Wika ng matandang lalaki. Pumasok na kayo. Dalhin na ang mga batang ito doon sa altar. Pagkatapos nag-unahan na pumasok na ang mga tao at mabilis na hinila ng mga ito ang tatlong mga bata. Nagulat pa nga sina Butchok dahil para kasing hinila na lamang sila na katulad ng mga patay na hayop. Pagkatapos agad na inilagay doon sa may altar. Ngayon, kumpirmado na ng mga ito na hindi mga normal na tao ang kanilang napapasukan. Nakita din iyon ng grupo ng mga gabunan, pati na rin nila ni Lolo Usting. Kaya mabilis na umikot ang kanilang grupo, padaan pa rin doon sa mga kakahuyan. Samantalang naramdaman nila ni Butchok na iginagapos na sila ng mga ito. Ngunit nagpapatuloy lamang na nagkukunwari ang mga bata na walang malay pa rin ang mga ito. Hindi naman nabahala ang mga ito dahil ramdam nilang walang mga tangan ang mga ito. Ngunit sa tingin ng mga bata, namimiktima ang mga ito ng mga tao. Makalipas ang ilang mga sandali, biglang dumarami na ang mga taong nakapalibot sa kanila. Maingay na ang mga ito at hindi na nila maintindihan ang mga pinagsasabi ng mga taong nakapalibot sa kanila.
Iginagapos na din ang tatlong mga bata doon sa nakatayong malaking putol na puno ng kahoy na inilagay doon sa may altar. Pinagsasampal din ang mga bata na parang ginigising sa pagkawala ng mga malay. Patuloy pa rin na nakikisabay lamang sina Botyok, ngunit nakahanda na ang tatlong mga bata, wika ng isang matanda na nasa kanilang harapan. Hehehehe, matagal na din ang panahon na hindi ako nakakatikim ng laman ng isang bata. Nakakatakam kayong kainin. <laughs> Pasensya ng mga bata. Pumasok kayo sa lugar namin. Kumakain kami ng mga tao. Namimiktima kami ng mga tao. Bawat mayroong magagawi dito sa kagubatan na ito, kami din ang dahilan sa mga pagkawala ng iilang mga magsasaka. Teka, masyado na akong madaldal. Sagot naman nitong si Botyok na sa mga pagkakataon na iyon tuluyan nang nakawala sa pagkagagapos ng mga ito. Kung ganon, kabilang kayo sa mga nilalang na hinahanap namin. Ibig kong sabihin, kabilang kayo sa aming mga misyon. Napatigil sa pagsasalita ang matanda at napatitig ito sa bata. Ano ang ibig mong sabihin, bata? Sagot naman itong si Botyok. Mabuti at sinabi na ninyo kung anong klaseng demonyo ang mga pagkatao ninyo para hindi na ako makakaramdam ng awa sa aming gagawing pagpatay sa inyong lahat. Napadilat ang mga mata ng matanda at naguguluhan sa mga pinagsasabi ng bata. Ngunit bago pa ito makasagot, wikang muli nitong si Botyok sa kanyang mga kasamahan na sina Nonoy at Kimba. Ngayon na, buddy, Kimba, sa tingin ko, hindi na dapat pang buhayin ang lahat ng mga ito. Pagkatapos agad na sinakal nitong si Botyok ang liig ng matanda na naging dahilan para magkukumahog itong makawala. Wika pang muli nitong si Botyok. Ipinagmalaki pa ninyo ang mga kasamaan ninyong pinaggagawa. Mga demonyo pala kayo. Habang ang isang matanda, bago pa iyon makalayo agad na dinamba na ito ni Nonoy at walang habas na pinagkakalmot ang buong katawan. Nagkagulo naman agad ang mga tao. Dala-dala ang kanilang mga matatalas na mga armas. Nagsiakyata na din ang mga ito doon sa altar para tulungan ang kanilang mga kasama.
Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, napakabilis nang nagtatalunan doon sa mga puno ng kahoy ang mga aswang na gabunan kasama na sina Lolo Usting at Upong. Sa bilis pa nga ng mga ito, wala pang 5 mga segundo, agad nang naglundagan na ang mga ito doon sa kinaroroonan ng mga taong kanibal at walang inaksayang oras ang mga gabunan nang makita kasi ng mga ito na sinakal ni Botyok ang liig ng matanda. Batid na nila kung ano ang ibig sabihin noon. Inihagis din agad nitong si Upong ang baril nitong si Kimba na sinadyang iwan doon sa kanila kanina. Nagkagulo na doon sa lugar na iyon, napuno na ng mga hiyawan, pag-igik, at nagkalat na rin ang mga tilamsik ng dugo doon sa buong kapaligiran. Sunod-sunod nang bumulagta ang mga taong kanibal. Pinagkakagat ng mga aswang na gabunan ang kanilang mga liig at batok. Nakatungtong naman ngayon itong si Kimba doon sa dulo ng putol na kahoy na nandoon sa gitna ng altar at malayang napapatamaan ang mga taong iyon. Kahit na gumagalaw pa at tumatakbo ang mga ito, hindi iyon balakid sa galing nitong si Kimba. Parang mga daga ang mga ito na hinahabol ng mga pusa na nagpupulasan. Ngunit tulad ng bilin pa rin nitong si Botyok, huwag idamay ang mga paslit na nakikita nila. Tumalima naman ang mga matatandang gabunan sa utos ng bata. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, tuluyan nang napatay na nila ang lahat ng mga ito. Wika nitong si Manong Abilay. Nakakalimutan ko lamang na sabihin sa iyo, Pinunong Botyok, na may mga narinig na kami dati tungkol sa mga taong ito. May mga nabalitaan na kami noon na may mga dumudukot ng mga tao, ngunit hindi nila mawari kung mga aswang ba ang mga ito o membro ng mga kulto. Ngunit mayroong isang pangyayari na may mga nakakita kung paano pinagtutulungan na kainin ng mga taong ito ang isang lasing na napadpad sa gubat. Hindi ko inaakala na ang mga taong nandirito pala ay siyang may kagagawan at nandirito ang kanilang tirahan. Ano ngayon ang balak mo, Pinuno, doon sa mga batang iyan? Sagot naman itong si Botyok sa matandang gabunan. Ako na ang bahala, Manong Abilay. Ipaparating ko ang balitang ito sa grupo nila ni Commander Anino. At sila na ang bahalang maglilinis sa mga kalat na nandrito at sa mga batang iyan.
Pagkatapos, mabilis na inihipan nitong si Botyok ang maliit na kawayan at matapos lamang iyon, ibinulong ang kanyang mga impormasyon. Mensahe iyon para sa grupo ng Tagalakbay. Matapos ang ginawang iyon nitong si Botyok, agad na silang lumisan sa lugar na iyon at nagpapatuloy na sa kanilang pag-usad. Napakabilis na tumakbo ang mga ito doon sa kagubatan at tinunton ang tinatawag na talon na kawa. Sa mga pagkakataon na iyon, mayroong grupo din ng mga nilalang ang napakabilis na tumatakbo doon sa mga kakahuyan at papunta ang mga ito doon sa mga kabayan kung saan inatake ng grupo ni Botyok ang lugar. Mahigit sa 40 ang bilang ng lahat ng mga ito. At pagdating ng mga ito doon sa mga kabayan, napamura sa galit ang namumuno sa mga ito dahil sa kanilang naabutan at nakita. Nakita din ng mga ito ang mga batang nakatalungko doon sa gilid ng mga kubo habang walang mga emosyon ang kanilang mga hitsura. Kahit sa nagiging kamatayan ng kanilang mga magulang at mga nakakatanda. Wika ng pinuno ng mga ito na si Malik. Sino kaya ang may kagagawan sa pagkamatay ng lahat ng mga ito, Agor? Subukan mong sundan ang mga bakas ng mga nilalang na may kagagawan sa pagkamatay ng lahat ng mga taong nandarito, maliban sa mga bata. Ang dumating na grupo ay ang mga pinakamalakas sa grupo ng mga aswang na sungayan. Binubuo ito ng magkakahalong mga binatang mandirigma at mga matatandang sungayan na mayroong malalakas na karunungan sa mga usal. Itong si Malik ang namumuno sa kanila. At ang mga taong nandirito na napatay ng grupo nila ni Botyok ay mga tauhan din ng mga sungayan at bangkilan. Samantalang ang tinatawag naman nitong si Malik na Agor ay ang kanyang kanang kamay na mayroong malakas na karunungan din sa mga usala. Agad na tumalima ito sa iniutos ng kanilang pinuno. Dahil hindi inaasahan nila ni Botyok na may mga sungayan ang darating sa kanilang pinanggagalingan. Hindi nagawa nila iyon ng mga usal para mabura sana ang kanilang mga bakas at para sana hindi agad sila masusundan. Matapos iyon, wika nitong si Agor kay Malik. Pinunong Malik, nanatili pa ang mga bakas ng may kagagawan sa mga kamatayan ng mga taong ito. Susundan ba natin agad ang kanilang grupo?
Kung nandyan pa ang mga bakas, masusundan pa rin natin ang mga iyon, Agora. Kailangan muna natin na madala ang mga batang ito doon sa ating kuta. Lolo Aryong, magpapadala ka ng mensahe sa grupo ng mga bangkilan. Malapit lamang ang mga ito sa ating kinaroroonan ngayon. Kailangan na dalhin natin ang mga batang ito. Mapapakinabangan din ang mga ito pagdating ng panahon. Matapos iyon, agad na gumawa naman ng mga usal ang tinatawag ng matanda nitong si Malik. Itong si Lolo Aryong ang nagsisilbing tagahatid din ng mensahe sa kanilang mga kasamahan gamit naman ang karunungan nito sa mga usal para sa mga insekto. Kaya nitong utusan ang mga uwak at kahit na anong uri pa ng mga insekto para makapaghatid ng mga mensahe galing sa kanila. Makalipas ang ilang mga minuto, tuluyan nang umalis na din ang mga ito para sundan ang bakas na naiwan nila ni Butchok. Sa mga sandaling iyon, natanggap na din ng grupo nila ni Commander Anino ang mensaheng ipinadala ng grupo nila ni Butchok. Kaya sa mga pagkakataon na iyon, kasalukuyan nang papunta na din doon ang grupo ng mga ito. Kamuntikan pang mapang-abot ang grupo ng mga bangkilan doon sa grupo nila ni Commander Anino. Mabuti at mas nauna ang mga bangkilan dahil sa mas malapit lamang ang mga ito doon sa lugar. Kaya agad na nadala ng mga ito ang mga bata, pati na rin ang mga bangkay ng mga taong napatay nila ni Butchok. Pagkatapos agaran din na umalis ang mga ito. Ilang minuto lamang ang nakaraan, dumating na din doon ang grupo nila ni Commander Anino. At gulat na gulat ang mga ito dahil wala silang nakitang mga bata o maging mga bangkay ng mga taong napatay nila ni Butchok. Ngunit batid nilang mayroon talagang nangyayaring bakbakan sa lugar na ito, batay na din sa mga nagkalat na mga tilamsik ng dugo sa buong paligid. Nakakaramdam din ang mga ito ng bakas ng mga aswang, kaya masama agad ang hinala nitong si Commander Anino. Sa tingin ng batang rebelde, may nauna sa kanila na maaaring mga aswang o maaaring ang mga iyon ang dahilan sa pagkawala ng mga bangkay at ng mga batang naisana ni Butchok na madala doon sa patag. Agad na wika ni Commander Anino sa kanyang mga tauhan at mga kasamahan na 20 mga gabunan.
Masama ang hinala ko sa mga pangyayaring ito. Mukhang may nauna na sa atin na siyang kumuha at nagdala ng mga bata. Subukan natin ngayon na sundan ang mga ito at hagilapin ang buong kapaligiran. Sa kabilang banda naman, makalipas ang ilang mga sandali, tuluyan nang nakita nila ni Butchok ang talon na kawa. Isang malaking talon na ang binabagsakan ng tubig ay isang malapad na lugar na nakakurting kawali. Agad na wika nitong si Butchok, "Mukhang ito na ang sinasabing talon ni Aguya, Buddy. Ngayon, simula sa ating kinaroroonan, susundan lamang natin ang mga puno ng kahoy ng aure na nakahilira sa gilid ng sapa. At sa dulo ng mga punong kahoy na ito, makikita na natin ang kuta ng mga rebelde. Kaya simula sa lugar na ito, maaaring may mga nakakalat ng mga bantay sa mga kakahuyan. Kaya kailangan na natin ng iba yung pag-iingat at kailangan din natin na magkarga ng mga malalakas na sa bulag at puder." Sinang-ayunan naman agad ito ng mga matatandang gabunan, kaya mabilis nang gumagawa ang mga ito ng mga pang-usal. Matapos iyon, umakyat na ang mga ito doon sa ibabaw ng batuhan at pagkatapos binaybay na ng kanilang grupo ang gilid ng sapa at sinusundan ang mga puno ng aure. Ngunit habang nagpapatuloy sa paglalakad ang mga ito, agad na nakakaramdam ng presensya ang kanilang grupo. Kaya nagpasya ang grupo nila ni Butchok na magtatago muna doon sa itaas ng mga kakahuyan. Mabilisan na umakyat ang mga ito doon sa mga malalaking puno at pagkatapos nagtatago doon sa mga malalagong dahon. Nakapagkarga na rin ang mga ito ng mga malalakas na usal. Tiwala din itong si Butchok na hindi sila mararamdaman agad ng mga kalaban. Dahil nakakagulat din kasi ang lakas ng mga orasyon ng mga kasamang gabunan nila ni Butchok. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, mariin nang nagmanman ang kanilang grupo sa buong paligid hanggang sa may nakitang mga nakasakay sa kabayo ang kanilang grupo. Armado ang mga ito ng mga malalakas na mga baril at batid agad ng grupo nila ni Butchok na may mga tangan ang mga ito na mga mutya at mga karunungan sa mga usal. At alam na din nilang mga rebelde ang mga ito. Sa tingin ng kanilang grupo, humigit kumulang ang bilang ng mga ito sa 60. Sa tingin din nitong si Butchok, mukhang may misyon ang mga rebuilding ito. Nang tuluyan ng makalagpas ang mga ito sa kanilang pinagtataguan, inaabisuhan agad nitong si Butchok ang kanyang mga kasamahan na sundan muna nila ang mga ito kung saan papunta ang kanilang grupo.
Habang umuusad naman ang mga kabayong sinasakyan ng mga rebelde, lihim at maingat naman na sinundan ng grupo nila ni Botyok ang mga ito padaan doon sa itaas ng mga puno ng kahoy. Sa lahat ng mga kasama ni Botyok, tanging siya lamang ang hindi aswang. Pati na rin itong si Kimba. Ngunit nakakasabay pa rin ang mga bata sa pagdaan doon sa itaas ng mga puno ng kahoy dahil sa karunungan ng kanyang gabay na ungga na nakapaloob na sa kanyang katawan, habang itong si Kimba nasanay na din ito sa kanyang gawain doon sa bukirin.